Ituwid natin ang isang bagay. Ang isang alamat ay hindi ginawa sa mga comfort zone. Ang mga ito ay itinayo sa apoy, nasubok kapag nanonood ang mundo, at nakoronahan kapag walang nag-iisip na mayroon na silang natitira. Kung pagod ka ng panoorin ang lahat na manalo at handa ka nang pumasok sa sarili mong pangunahing kaganapan, nasa tamang lugar ka. Maligayang pagdating sa episode five ng The Rell Report. Kagabi, hindi lang away ang nakita namin, nakita namin ang legacy in action. Si Dustin Poirier, isang lalaking dumaan sa mas maraming laban kaysa sa karamihan ng mga tao, ay nagkaroon ng mga kaarawan, ay nagsagawa ng kanyang huling paglalakad sa octagon. Lumayo si Matt Holloway na may panalo, ngunit kung sa tingin mo ay mapapawi ng isang talo ang sixteen na taon ng mga highlight reel, malamang na iniisip mo na ang Mona Lisa ay isang doodle lamang. Mga alamat, ang mga ito ay itinayo sa trenches, hindi sa trophy case. Narito ang tunay na aral at ito ang tungkol sa episode five. Ang kadakilaan ay hindi tungkol sa hindi pagkatalo. Ito ay tungkol sa pagpapakita, pag-unlad, at pagkakaroon ng lakas ng loob na doblehin ang iyong sarili kapag binibilang ka ng iba. Ang kwento ni Poirier ay hindi tungkol sa L, ito ay tungkol sa pagbabalik. Ang pinakamahusay na mga kabanata, ang mga ito ay isinulat pagkatapos ng pinakamahirap na round. At kung humihinga ka, may oras ka pa para isulat ang sa iyo. Kung pagod ka na sa panonood mula sa sideline, kung handa ka nang gawin ang susunod na hakbang na iyon at ihinto ang pagpapaalam sa mga bangko, singil, at hindi magandang break, kunin ang iyong kopya ng Leverage Your Credit. Ito ay hindi lamang isang gabay, pagkakataon mong bumuo ng sarili mong legacy. Ang mga alamat ay hindi ipinanganak, sila ay binuo, isang desisyon sa isang pagkakataon, isang round sa isang pagkakataon. Ito ang iyong sandali. Kunin mo. I-click ang link sa paglalarawan sa ibaba.